Gandang ibon ba? Gandang ibon ito. Hardy Kruger, Ross Sherrill, second place, PHA National MacArthur Race 2025. Ayan. Kak, anak niya to, anak niya. Anak ng second place MacArthur ngayon, yung PHA. Bali ano to? Imported Hardy Kruger, Blue Blood, Ross Sherrill, second place. Ito. Grabe, ganda ibon. Kita raw. Kapogian mo. Pakita mo yung kapogian mo. Shoutout sa 130,000 live viewers. Ganda. Kamukha ng tatay, hawig sa tatay. Hawig sa tatay. Ito yung imported. Imported na Hardy Kruger. Imported Hardy Kruger. Ito yung tatay. Kamukha eh. Ito anak ni Jinsei.
PHA, ano ang tatay nito? PHA, third place, Tacloban Daybird. Young Bird, third place. Si Boss John ang naglipad ng tatay niya. Bali ang tatay niya, 44 place, Nong Chok. Cross ng imported na drapa. Ang ganda. Grabe tsuro. Anak ni Jinsei ito. Wapo. Ito pa, isang anak ng ano, Hardy Kruger. Kaso nakakross naman to kay 782. Hardy Kruger cross 782. 782, nanay yan ng mga nila fully loaded. Nanay ni fully loaded, tsaka lola nila Cheryl, tsaka Golden MacArthur. Hawig din ng tatay. Lakas ng dugo ng tatay. Lakas, hawig oh. Ito, full sieve, fully loaded. Full sieve din ng tatay ng second place ng MacArthur National Race si parin Peter Paul. Ito, full sieve to, full sieve. Drapa to tubi. Full sieve, fully loaded. Dahil ng pinanalo nito, ito maraming pinanalo sa akin. Itong mga line na to, kasi producer sila. Ito rin, producer din to. Two times lap champion ang ano nito, ang anak nito. Ang anak niya sa BBCM. Lap champion ng Matnog. Tsaka Calbayog. BBCM last year. Young Bird. Ito tatay nun. Full sieve din eh, fully loaded. Shout out 322 live viewers. Ito, bagong gawa ko to, bagong gawa. Bali, ang tatay niya, tatay nila, ano, nila Nadare. Tapos ang nanay niya, kapatid ni, ano, Baldago 1734. Yan. Bagong gawa. Gagamitin ko to next year. Maliit na kak lang to, maliit. Daling gamitin pagka maliit na kak.
Ito, tanda na. Ito, original drapa to, original. Imported. Producer na rin to ng mga winner. Imported to, imported. Tandaan eh. Sky Fighter, Poker Face. Sky Fighter, Poker Face yan. Hindi na ako makapunta rito, bira. Busy kasi, busy sa OLR. Mamaya, doon ako. Magbabasketing kami ng mga ibon para training bukas. Ito, anak to ni, ano, ni Golden MacArthur. Ginamit ko na to. May mga panlaban ako anak niya. Pipa. Porsche Looking Cross Golden MacArthur. Hindi lang ng kak. Ayun yung cellphone, ha? Bagong stock, bago.
Ito, finisher, South finisher. BBCM. Full sib ni ano to, ni Sky Money. Full sib ni Sky Money. Gagamitin ko siya next year breeding. Yan ang mga gagamitin ko next year. Full sib to. Finisher to. Ng South. Ayun, yung last year na laban. Full sib. Sky Money. Oh, maganda, maganda kap. Ayos ang mga kap. Ayos. Tayo sahin, sahin. Di pa tayo sahin. Ito pala yung ano ko. Ito yung panlaban ko ng ano ng Victoria Falls. Ito yung padadala ko yan. Ito yung dalawa. Yung apat nandun sa taas. Anim ang padadala ko eh. Anak niya ni Sky Money. Full sib BNK. Full sib Nadare Cross Sky Money. Ayan. Apat na dito eh. Apat yan. Pero ito, stock bird na to, stock bird. Hindi ko na padadala ng ano yan, Victoria. Stock bird na yan. Pantabi na yan, pantabi na. Mga producer eh, mga producer sila. Producer saka winner. Ito yung mga hen. Mga papadala ko ng ano, ng Victoria. Pakita ko sa inyo yung mga ipapadala kong Victoria. Ito. Ito yung isa. Ito yung isa. Bali, dalawa yung anak ni ano eh. Yung Pulsib BNK. Dalawa, tapos ito. Ganda. Hardy Kruger cross Cheryl. Yung Cheryl, yun yung second place ni pareng Peter Paul sa PHA. MacArthur National Race. Ngayong taon ito. Nanay niya yun. Ito. Ganda ibon. Oh.
Ganda ibon. Sana manalo. Sana manalo Philippines. Sana makapwesto ulit tayo. Ito si Golden MacArthur. Oh, na-check po ako si Golden MacArthur dito sa tabi ko. Kaya si Golden MacArthur. Second place ng ano, MacArthur. ARPCI Invitational Race, MacArthur. Second place to. Yan, second place siya. Napakaliit na ibon lang. Oh. Ito naman, nanay ni ano, nanay ni Baldago 1734. Yung nanalo sa Pangasinan, tapos nanay ni MacArthur Dream. Saka nanay ni Seikatsu. Producer din to ng mga winner. Yan, producer na rin to ng mga winner. Ganda ibon. Producer ng mga winner yan. Yan. Ito, ganda oh. Gandang ibon ito. Full cousin ni Cheryl. Second place ng MacArthur National Race yun. Full cousin to. Full cousin, yan oh. Magkapatid, both side. Siren Dam ni Cheryl, tsaka yung Siren Dam nito, full sibling sila. Ginaya ko yung pairing na yun, ni Cheryl. Full, ano to, full cousin. Late na ibon, ang gandang ibon ito. Oh, sa may Corsonada, PM kayo. PM nyo lang ako. Gandang ibon ito. Dalawa to, mag-nestmate sila. Magkamuka. Dalawa yan. Ito ko sa inyo rito. Si Jinsei. Si Jinsei. Ayun, si Jinsei. Ayun. Ayan si Jinsei. Tapos, 782. Nanay niya. Sa baba. Ito, MacArthur Dream. Yan si MacArthur Dream. 24th place, PHA, National MacArthur Race. Last year. Ayan, ayun yun. Ayan si MacArthur Dream. Ito, padadala ko yan. Dadala ko sa Victoria Falls. Full sibling ni Seikatsu sa ni MacArthur Dream. Full sibling yan. Tapos ito, anak ni 782. Yan. Half sibling ni ano, ni... Ay, hindi. Full sibling pala to ni Jinsei. Hindi siya half sibling. Full sibling ni Jinsei. Tapos ito, anak ni MacArthur Dream. Yan. Yan ang papadala ko. Tatlo na yun. Isa na lang. Ah, bali nga yun. Yung isa, yung Cheryl. Anak ni Cheryl, bali apat. Ito yung kapatid ng isa, ito. Yung pinakita ko kanina na full kasi ni Cheryl, yan. Mag-nestmate sila nung pinakita ko kanina. Pakita ka, pakita mo yung kaganda mo. Yan, oh.
Full cousin, second place. Ano, PHA, MacArthur National Race. Ito, ang ganda nito. Padadala ko yan sa ano, Victoria Falls, gandang ibon yan. Yan, oh. Anak ni MacArthur Dream. Tapos ang tatay niya, yung tatay ni Jinsei. Bali magkapatid sila ni Jinsei sa tatay. Ayan. Ito, full sibling Jinsei. Ayan, medyo bata. Last clutch yun eh. Nanay ni ano, nanay ni Sky Money. Yan, nanay ni Sky Money yan. Yan si 782. Yan, ayan ang ano, yan ang producer ko ng mga winner din. Ayan, lahat ng mga, halos lahat ng mga winner, tsaka mga producer ng winner, lola yan, lola, saka nanay. Si SC782. Yung Jinsei, ang ganda. Ayan, ayan ang ano niya, nanay niya yun, si 782, si Jinsei. Tacloban Daybird. Complete clocking. Gumaca to Tacloban. Ganda na rin yung anak. Ayun, anak ni Sky Money yun. Yung, ayan, yung 5 yan. Anak ni Sky Money yan. Yun, ganda. <laughs> Ayan, anak niya yan. Magnano yan, yan. Yan, saka yan. Ganda. Ito, second overall. Second overall ng ARPCI, Young Bird. Zero clocking ng Tacloban. Tacloban finisher yan. Ito, MacArthur. MacArthur finisher. Ito ganda, kikinis na. Halos tapos na sila pala maglugon. Halos tapos na maglugon itong mga to. Ang ganda na. Maluwag yung hen ko eh. Maluwag ang lagayan ko ng hen. Ito, lola na eh. Oh. Sapola na eh. Oh. Pero dito lang yan. Dito na mamamatay sa loob ko yan. Ito si 17. Yan ang pinaka-lola, nanay nila all in. Yan, yan. Yan ang pinaka-lola. Wala, hindi ko na ginagamit yan. Matanda na. Tapos may sapola na rin yan. Ayan o. Nakita niyo yung puwet. Hindi ko na ginagamit yan. Siguro mga 3 years, 2 to 3 years ko na siguro hindi ginagamit yan. Tanda na eh. Okay na yan. Pahinga na siya. Retire na yan. Retire na. Wala na. Ano na lang siya. Kain-kain. Tsaka lugon. Yan. Ganyan na lang ang gagawin niya sa loob ko. Masarap na buhay na lang. Kain, tsaka lugon. Yan na lang ang gagawin niya. Ganda talaga nito. Kakaiba talaga itsura niya. Sana manalo. Manalo sa Victoria Falls. Ganda oh. Ganda, pati yung pilik mata. Ganda. Sana manalo.
MacArthur Dream. Kasi MacArthur Dream, oh. Pulisib na si Katsu. Pa! Tapos na magpakain. Tapos na? Tayo sa taas. Sa flyer ko. Ang flyer ko. Tapos lang kumain. Wapo. Ano? Hardy Kruger, cross 782. Hardy Kruger, cross Cheryl, puro kak. Dalawa, kapatid yan. Oh. Daw. Ito, anak ni Golden MacArthur. Ito, anak ni Sky Money. Half brother ni BNK yan. Pogi naman, boy. Angas mo naman. Grabe naman itsura mo. Ito yung hen. Yan, anak din ni Sky Money yan. Yan, anak ni Sky Money. Kapatid ni Sky Money. Ano mga kapatid ni Sky Money yan. Ito, kamukha nila Bruja eh. Oh. Nag-throwback yung itsura nila Bruja. Yan, sana magaling din. Gayahin niya sila Bruja, 4 times lap champion ng South. Oh, anak to ni ano. Sky Money rin to. Yan. Hardy Kruger, 782. Ito, anak din ni Sky Money. Oh. Ganda. Training na lang ang inaantay nito. Training na lang. Okay na to. Ready na to. Ready for battle na. Training na lang. Mga preparasyon na to. Tapos na rin. Tapos na rin ang ano, lahat. Tapos na ang gawin ng mga dapat gawin. Ibibitaw na lang.
Up, hanggang dito na lang mga kalapatids. Kita-kita tayo mamaya sa live ko. Alegre OLR. Magla-live tayo ron para sa basketing ng first road training natin ng 5 km. Kita-kits tayo ron mga kalapatids. Mamaya magla-live tayo ron 7 o'clock.